Lenka takes down Shaira's hit song "Selos" from all digital platforms.
Like a Hellcat.
Nakakalungkot na ibalita na pinatanggal nga ni Lenka sa lahat ng digital platforms ang kanta ni Shaira na "Selos." Ang kantang ito ay isang parody ng kantang "Trouble is a Friend" ni Lenka na inilabas noong 2008. Ang pagtanggal na ito ay may kinalaman sa mga isyong pangkarapatan sa pag-aaring intelektual o copyright. Nalaman nga na hindi nabigyan ni Shaira ng tamang pagkilala at pagsasaad ng pagmamay-ari ng mga orihinal na may akda ng kantang "Trouble is a Friend." Kaya't kinakailangang tanggalin ang kanta sa mga digital platforms upang protektahan ang mga karapatan ng mga orihinal na may akda. Mahalaga na igalang ang mga karapatan ng ibang mga musikero at bigyan sila ng tamang pagkilala at pagsasaad ng pagmamay-ari kapag ginagamit ang kanilang mga gawa. Dapat maging maingat tayo sa mga isyong pangkarapatan sa pag-aaring intelektual sa industriya ng musika upang mapanatili ang integridad at proteksyon ng mga musikero at kanilang mga likha. Sana nga ay maging aral ito sa lahat ng mga nais gumawa ng parody o bersyon ng mga awitin na bigyan ng tamang pagkilala at pagsasaad ng pagmamay-ari upang maiwasan ang mga problema sa copyright. Pero may ilang nagsasabi na nabigyan naman daw ng credits ni Shaira si Lenka sa kanyang parody. Pero posibleng personal na desisyon ito ni Lenka o ng kanyang management team na ipatanggal ito dahil karapatan ng mga artista o musikero na kontrolin ang pamamahagi at pagkakaroon ng kanilang mga obra. At maaaring piliin nilang alisin o limitahan ang nilalaman sa iba't ibang kadahilanan. Mahalaga na igalang ang kanilang mga desisyon at pagpapasya ukol sa kanilang likhang sining. And that's all for today's chika. Feel free to share your thoughts in the comment section below. Remember, let's promote empathy and respect in our online community. Until then, don't forget to like this video, subscribe to our channel, and hit that notification bell so you never miss any entertainment news. Thanks for watching and see you next time.